Ruler. Meron tayong oil color. Mayroon tayong pencil at saka meron tayong drawing book kasi gagawa tayo ng assignment ng ating alagang bunso. So, yan ang susundan natin guys. So, yan.
So, this oras na ng gabi guys, malapit na ako uwi sa bahay pero hinabol pa ako ni Bunso kasi magpapadrawing siya ng kanyang assignment. So, wala akong talent sa pagguguhit guys, pero para sa kanila, alam nila na kayang-kaya ko daw gawin. So, susubukan natin kasi wala namang masama pag sinubukan natin. So, ang mga amo namin dito guys, kahit hindi na namin na sa linya na gawain, ay parang bilib na bilib sila sa sarili nila na kaya namin gawin. So, susubukan natin magguhit kung saan hanggang ang ating makakaya guys. So guys, tara samahan nyo ako guys. Ayan. Hindi natin matanggihan dahil siyempre nandoon yung dedication natin sa ating mga trabaho. Pagdating sa ating mga alaga ay ating ginagawa. So, ang nakakatuwa lang guys kasi pag mayroon tayong na-accomplish na trabaho sa buong maghapon ay na-appreciate naman nila guys. So, happy ako at sila ang nagiging boss ko at hindi naman nila ako pinapabayaan. Ayan. So, tiis-tiis lang tayo guys. Kaya natin to para sa ating mga mahal sa buhay.
Tatanggalin natin itong sa gitna na line guys. Ayan. Ganyan na siya. Ayan. Pero okay lang pag hindi yan siya tanggalin kasi matabunan din siya ng kulay natin mamaya. So ayan, tapos na tayo guys. Magkukulay na lang tayo ng ating, so, ito yung gagamitin natin guys. So color blue ang kukunin natin. So bali ito. So bubuksan na natin guys. So ayan na guys, nag-start na tayo mag-color. So abang-abang na lang guys.
Ayan na yung finish natin guys.
So guys, ayan na yung gawa ko guys. Tapos na yung project ni Bunso. Al-Hilal 1957. Yan.
Marunong din pala ako magsulat ng Arabic.